Kahit sino mang leader sa mundong ito ay hindi pwedeng magmalaki. May mga tumatakbo na akala nila panalo na sila, pero all of a sudden biglang nawala. Hindi natin pwedeng panghawakan na permanente tayo sa anumang posisyon na meron tayo. Even kaming mga pastors. Sa aming discipleship class kahapon, pinag-aaralan namin ang Book of Daniel, kung paano ang mga leaders ng bansa ay come and go. Ganon din ang mga manggagawa sa loob ng church. We come and go. Dahil hindi ito ay permanente sa amin. Ang Diyos ay may pinaglalagyan sa bawat isa. Pero ang katanungan, kung ikaw man ay aalis sa isang position na meron ka, masasaktan ka o matutuwa ka? May mga taong masasaktan dahil mahal na mahal nila yung position. At mayroong mga taong matutuwa dahil ayaw man nila nun pero binigay ng Panginoon sa kanila. Ano pa man ang magiging kahihinatnan ng kinatatayuan mo na ikaw at ako bilang mga mananampalataya, pagkatapos natin pag-aralan ang mensaheng ito, na magtiwala ka sa Panginoon na siyang tunay na nakakaalam kung ano ang best para sa iyo.